Isa sa pinakamahirap na gawin ng isang nanay ay ang mag-isip kung ano nga ba ang uulamin. Lalo na pag petsa de peligro na naman. Heto nga, simula pala ng September ay ramdam na ramdam na nga ang petsa de peligro. Pero dahil meron tayong itlog, sa itlog tayo kakapit. Egg is life. So, try nyo tong sinabawang itlog na may spring onions na maala restaurant ang dating. Mag-aalas 6:30 na pala ng gabi at wala pa pala ako nahandang ulam sa aming hapunan. Dahil itlog is life, yun na lang ang aking ihahain. Pero may twist. Kung sawa na kayo sa prito, nilaga, at kung ano-ano pang luto ng itlog, try naman natin ang sinabawan. Kumuha ka ng spring onions, tapos gagamit ako ng 3 pirasong itlog. Pwede rin namang dalawa, pero tatlo ang gagawin ko. Hugasan mo na ang spring onion, tapos hiwain ng maliliit katulad nito. Set aside muna natin, tapos magbatik tayo ng 3 itlog. Lagay tayo ng konting asin. Once okay na, sa isang kaserola o kahit anong lalagyan na meron kayo, maglagay tayo ng tubig, tapos ng chicken cubes, pampalasa. Magpapakulo lang tayo. After niyang kumulo, kumuha ka ng cornstarch. Konting cornstarch lang, tapos yung tubig, dito manggagaling sa pinagpakuluan natin. Hahalu-haluin lang natin yung tubig sa cornstarch hanggang sa matunaw siya. Once okay na, ilalagay na natin to sa pinagpakuluan natin kanina. Halukayin lang natin ng konti. Tapos pwede na natin ilagay yung itlog. Dahan-dahan lang natin siyang ilalagay. Tapos, ihahalo. So, kung nakikita nyo guys, yung itlog ay namumuo-muo. So, para siyang egg soup, yung mga nakikita natin sa mga restaurant. So, dito pa lang guys, sabaw na, ulam na. So, napakasarap nito. At huwag natin kakalimutan, ilalagay natin dito yung spring onions na hiniwa-hiwa natin kanina. After natin magluto, patayin na natin ang kalan, tapos atin ang titikman ang sinabawang itlog. Mas masarap to pag merong kanin. So, ayan. Ready ready na ang aming dinner for tonight. Tipid ulam na napakasarap, sabaw pa lang ulam na. So kung nagustuhan niyo po ang video to, don't forget to react, comment, follow, and share. Maraming salamat po!